Hiniling ni Donald Trump sa Ukraine na isuko ang bahagi ng teritoryo, bawasan ang sandata at hukbo kapalit ng kapayapaan sa Russia. Palihim ding gumawa ng sariling peace plan ang Estados Unidos at Russia para sa Ukraine war, nang hindi alam ng Ukraine at Europa. 28 na puntos ito. At ang mga pangunahing tagapagdisenyo ay sina Steve Witkoff, kinatawan ni Trump, at Kirill Dmitriev, kinatawan ni Putin. At ang sugo ng Russia ay hayagan ng nagyayabang na ayon sa kanya, naririnig talaga ng Moscow ang posisyon ng Russia. Higit pa rito, sa planong pangkapayapaan na ito ni Donald Trump, isinama ng administrasyon ng Estados Unidos hindi lang ang issue ng Ukraine kundi pati na rin ang usapin ng seguridad ng buong Europa. Nag-aalala na sa Europa na baka paghati-hatian lang ito nina Trump at Putin. Pinakamapanganib ang laman ng planong pangkapayapaan nina Trump at Putin. May bahagi na nagsasabing dapat talikuran ng Ukraine ang mga teritoryong ituturo ng Kremlin. Bawasan ng kalahati ang hukbo. Isuko ang mga bagong teknolohiyang militar at talikuran ang lahat ng uri ng misil. Kapalit nito, makakakuha ang Ukraine ng seguridad na garantiya mula sa kanluran, lalo na sa Estados Unidos. Sa totoo, ibig sabihin nito ay pagsuko kapalit ng pangako. Sa plano ng kapayapaan, kabilang ang pagbibigay ng opisyal na estado sa wikang Ruso at pagpapanumbalik ng opisyal na estado ng Simbahang Ortodokso ng Russia sa Ukraine. Sina Witkoff at Dmitriev ay gumawa ng planong halos kapareho ng nangyari sa Istanbul noong 2022. Narito ang mahalagang punto. Tinanggap na ng Ukraine ang plano. Pumunta sa Estados Unidos si Rustam Umerov, kalihim ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine noong Nobyembre 16. Ngayong araw, dumating sa Ukraine ang mga sundalong Amerikano na lilipad sa Moscow para magtatag ng ugnayan at simulan muli ang negosasyon. Sa kabuuan, mas detalyado nating tatalakayin ang lahat ng ito sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Talakayin natin ng masinsinan ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Hinihiling ko rin na mag-subscribe kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Nasa video description ang link. Doon namin inilalathala agad ang mga balitang natatanggap namin. Dahil sa YouTube ay medyo huli ang paglabas ng mga ito. Bukod pa rito, kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na sponsorship, subscription gamit ang mga link at detalye. Sa description ng video, nakalagay, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa suporta.
Dumating ngayon sa Kyiv ang mga kinatawan ng Pentagon para subukang muling simulan ang mapayapang negosasyon sa pagtatapos ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine at palalimin ang kooperasyon sa teknolohiyang militar. Isinusulat ngayon ng Politiko. Sina Ministro ng Hukbong Sandatahan ng Estados Unidos, Dan Driscoll at Hepe Randy George, ang pinakamataas na opisyal ng Pentagon mula administrasyon ni Donald Trump na bumisita sa Ukraine. Lumabas na naroon na sila sa Kyiv, sa totoo lang, mas maaga kaysa sa inihayag. Pero simula Miyerkules, Nobyembre 19, kailangan nilang makipagkita sa mga lider ng militar ng Ukraine, mga mambabatas, at kay Pangulong Volodymyr Zelensky na kasalukuyang nasa Turkey para sa pagbisita. Pag-uusapan natin yan ngayon. Ayon sa mga ulat, layunin ng pagbisita ng mga Amerikanong militar na hikayatin ang Ukraine na makilahok sa mapayapang negosasyon sa Russia. Ang Estados Unidos at Ukraine ay nagtutulungan sa kasunduan sa pagpapalitan ng teknolohiya ng drone at autonomous na bala. Bahagi rin ng pagsuporta ang pagbisitang ito, ngunit ang pangunahing focus ay nasa negosasyon pa rin. Ngunit ang pinakakapansin-pansin, pagkatapos ng pagbisita sa Kyiv, balak ni Driscoll na makipagkita sa mga opisyal ng Russia, malamang sa Moscow. Kapansin-pansin na bumisita ang delegasyon ng Amerika habang pinalalakas ng Russia ang mga nakamamatay na missile at drone attacks sa sibilyang pasilidad sa Ukraine. Samantala, naghahanap ng bagong paraan ang mga kanluraning kaalyado para ipagpatuloy ito. At pinalakas ng Russia ang mga pag-atake upang palakasin ang psikolohikal na epekto ng presyon sa Kyiv mula sa panig ng Washington. At dito lumitaw ang isang hindi inaasahang detalye ayon sa Wall Street Journal, at ito ang kanilang sinabi. Ang White House ay lumapit kina Driscoll at mga opisyal ng militar dahil naniniwala silang mas bukas sa negosasyon ang Moscow kung militar ang mamamagitan. At pati na rin ang pagkadismaya sa katotohanang ang maraming naunang pagtatangka ay walang naging resulta. Pupunta si Driscoll sa Ukraine para makita ang sitwasyon, dadalo sa mga pagpupulong at iuulat ang natuklasan sa White House. O heto pa ang isa pang bagay na hindi ako tinantanan. Nagpasya ang Pentagon na ipadala si Driscoll, na isang sibilyang pinununo ng hukbo, at ang kanyang trabaho ay pangunahing nakatuon sa pagsasanay at pagbibigay ng kagamitan sa mga sundalo. Sabi nga, hindi na dapat magtaka sa pagpili na ito. Heto ang isinulat ng Politiko, CP ito.
Layunin ng pagbisita na himukin ang pamahalaan ng Ukraine na sumali sa matagal ng proseso ng kapayapaan kasama ang Russia kahit tinanggihan ng Moscow ang mga naunang pagtatangka ng Estados Unidos at Ukraine na itigil ang labanan. Ipinapadala ni Trump si Witkoff, kaya sabi ni J.D. Vance, bakit di ko rin ipadala si Driscoll kahit saan? Ayon sa Politico, umaasa ang White House na mapagkasunduan ang balangkas ng pagtatapos ng digmaan sa Ukraine bago matapos ang buwan. Ayon sa publikasyon, maaari nang iharap sa Ukraine ang napagkasunduang plano kasama ang Russia bilang desisyon. Ayon sa ulat, malapit nang i-anunsyo ng White House ang bagong kasunduang pangkapayapaan sa Russia na sinasabing magtatapos sa digmaan ng Russia at Ukraine. Ngunit ang planong ito ay tiyak na hindi magugustuhan ng Ukraine at Europa. At ngayon ay nagiging malinaw na kung ano talaga ang layunin ng Russia sa pagsasagawa ng mga sabotahe at pagpapalipad ng mga drone sa buong Europa. Lahat ng ito ay ginagawa lang para takutin ang Europa at para mas madali nilang tanggapin ang planong pangkapayapaan na ginawa ng mga kinatawan nina Trump at Putin. Nagdaos si Steve Witkoff, espesyal na kinatawan ni Trump ng 3 araw na negosasyon kay Kirill Dmitriev, negosyador ng Russia sa Miami noong katapusan ng nakaraang buwan. At ngayon, mayroong 28 puntong planong pangkapayapaan na nakalatag sa mesa. At ito ang isinulat ngayon. Ang bagong planong pangkapayapaan sa lahat ng palatandaan ay hindi isinasaalang-alang ang opinyon ng Ukraine at ng mga kaalyado ng Amerika sa Europa. Hindi pa natin alam ang detalye ng mga desisyon sa mahihirap na issue tulad ng pananakop ng Russia, malalaking teritoryo ng Ukraine, pagdukot sa libo-libong batang Ukrainian at seguridad na garantiya sa Ukraine pagkatapos nito. Gayunpaman, optimistiko ang pananaw sa White House at mukhang ihaharap ang plano kay Zelensky bilang fait accompli, ibig sabihin ay ipapataw mula sa itaas. Naniniwala ang administrasyon ni Trump na si Zelensky ay nasa matinding presyon sa labanan at sa loob ng bansa dahil sa iskandalong korupsyon na Mindich Gate, mapipilitan siyang tanggapin anumang iniaalok sa kanya. Ibig sabihin, gumawa sina Witkoff at Dmitriev ng sariling planong pangkapayapaan na tiyak na hindi magugustuhan ng Ukraine at Europa. Tatalakayin natin ito ngayon at ang lahat ng detalye at kasulok-sulukan ng planong pangkapayapaan ni Donald Trump ay tatalakayin natin sa isang hiwalay na episode. Maraming dapat pag-usapan doon. At ayon sa isinulat ng Axios, palihim na nagsagawa ng konsultasyon ang administrasyon ni Trump sa Rusya upang bumuo ng bagong plano para tapusin ang digmaan sa Ukraine. At ang pinakamapanganib dito ay sina Witkoff at Dmitriev ang bumuo nito. Ayon sa Axios, ang 28 puntong plano ng Estados Unidos ay batay sa matagumpay na pagsisikap ni Pangulong Trump sa kasunduan sa Gaza Strip.
Isang mataas na opisyal ng Russia ang nagsabi sa Axios na siya ay optimistiko tungkol sa plano. Ayon sa mga source ng Axios, ang mga punto ng plano ay maaaring hatiin sa apat na pangunahing kategorya: kapayapaan sa Ukraine, mga garantiya sa seguridad, seguridad sa Europa at hinaharap na relasyon ng Estados Unidos sa Russia at Ukraine. At ang kabalintunaan dito, sa plano ni Trump, hinihingi kay Putin na magsakripisyo ng malaki mula sa Ukraine para sa buong Europa. Ayon sa plano, kailangang isakripisyo ng Ukraine ang ilang teritoryo, talikuran ang ilang uri ng armas, lalo na ang mga missile at drone, at bawasan ang kanilang sariling hukbo ng hindi bababa sa kalahati. Sa halip, magbibigay ang Estados Unidos ng berbal na pangakong seguridad sa Ukraine at nangangako ang Russia na hindi aatake sa Europa at ititigil ang paninira, pareho ring sa salita lang. Sa madaling salita, lahat ng kilos ng Russia sa Europa nitong mga linggo, layunin talaga nito na takutin ang Europa at himukin ang Ukraine na isuko ang mga teritoryo nila para huwag guluhin ng Russia. At mukhang ang ilang bahagi ng administrasyon ni Trump ay tuluyan ng nakipagsabwatan sa mga Ruso. Dapat sanang makipagkita si Steve Witkoff kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa Turkey ngayong Miyerkules. Ngunit ipinagpaliban niya ang biyahe. Unang tinalakay niya ang planong ito kay Rustem Umerov, tagapayo sa pambansang seguridad ni Zelensky, sa isang pagpupulong sa Miami noong Nobyembre 16. Sinabi ng sugo ni Putin na si Dmitriev na walang kaugnayan ang mga pagsisikap na ito sa pinangungunahan ng United Kingdom at France na pagbuo ng Europeanong planong pangkapayapaan para sa Ukraine na dinala ni Zelensky sa Turkey ngayon. Habang abala pa ang mga Europeo sa pagdedesisyon para sa kapayapaan sa Europa, nagkasundo na sina Trump at Putin kung paano isasaalang-alang ang interes ng Russia. Hindi pa dito nagtatapos, kaya ikukwento ko pa ng mas detalyado ang planong pangkapayapaan sa susunod na episode. Mga kaibigan, dito ko tatapusin ang usapan. Ibahagi ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like. Iyan lang, ingat kayo. Paalam sa lahat.